Magandang umaga po mga kamanok. Bali ngayong umaga ay magpatuka po tayo ng ating mga manok. At tuturuan po natin yung anak ko. Ayan. Hello, Sak. <laughs> Ayan.
Hello.
Tuturuan po natin magpatuka ng ating mga manok dito. Para nang sa ganun, pag nasa trabaho ako, may magpapatuka na ng aking mga manok. So tara mga kamanok, at nandito na nga yung aking mga going five months old na, ayan, kakril, oh. Ayan, talisay. So madumi pa yung ating munting manukan at hindi pa tayo nakakapaglinis simula nung natapos yung bagyo. Ayan, mga kakril natin, oh. So gutom na itong mga to. Ayan, mga future brooded natin. Ayan, ito ano to, yellow leg hatch to. Uh, lalaki na nila, oh. Ayan, oh.
Hi.
Yung ating S B R. Pag minsan pinapakawalan ko ito mga kamanok para yung paa nila ay maiunat nila. Pinangkulong ko na sila gawa ng prone sarlupin itong mga to kapag ganitong mga paspasin kung tawagin o dalagita.
Knock knock. Who's there?
Dahil masarap ang sabaw nito pag tag-ulan eh. Eh nung nakaraan, bagyuan, syempre inunaan ko na, kinulong ko na. Baka naman katulad nung dati nung nakaraan na dire-diretso yung ulan. Pagtapos ng ulan, nagkawala na yung iba. So ayan. At papatukain na nung ating anak. Uh, tuturuan natin.
Hello.
Oh, ayan. Pag-iwalay-walay mo yan. Oh. Tapos, yan, kuha ka ng isa dyan. Salo ka ng isa.
Dami.
Yan, isang takal. Yan, lagay mo dun sa puti.
Puti, ayan.
Oo. Yan. Tapos, ayan. Tama na, tama na.
Ha?
Tama na.
Ah.
Ayan. O, yan.
Vitamins.
Vitamins nila.
Dito.
Oo. Hindi, takal mo. Tansyahin mo na lang. Huwag na. Takal mo dyan. Dandan. Sige. Op, okay na. O, ibigay mo na.
Yan.
Dito sa babae.
Ito.
Mm-mm, ganyan.
Ah, tinutuka niya.
Sige, huwag ka matakot dyan. Ilagay mo yan. Ayan. O, kuha ka ulit ng isa.
Ano?
O, kuha ka ulit dito.
Nagagalit sila, siya lang daw pinakain.
Nagsisilos yung mga yan, oh.
Oh, lagyan mo uli. Oh, lagyan mo. Tubig. Oh. Sige. Opya. Oh. Ay, konti pa.
Diba?
Oh. Sige pa. Sige pa. Opya. Dito mo ilagay. Baka matapon. Sayang. Oh. Ay, yun. Kinuha na nila. Ay, so, wala na siya makain ito. O, ibigay mo ulit dyan sa kanya, sa taas, sa taas, sa mataas. Yan.
Para hindi nila... Ah!
Mm.
Kop!
O, huwag ka ma, huwag mo anuin.
Tinuka niya ako eh.
Siyempre, manok yan eh. Tutukain ka talaga. O, kuha ka ulit ng isa.
Sa'yo. Dito ulit.
Mm-mm. Gutom sila eh. Kaya manunuka talaga yan. O, yan. O, lagyan mo ulit tubig na may vitamins. O, dito, pa kabila. Hmm. Opya, ang dami. Okay na yan.
Saan?
O, dito, sa itim. Yan.
Sa sobrang taas.
O, sa taas. Abot niya yan. Yan. Yan, yung isa hindi naabot. O, kuha ka uli.
Oh, sa'yo.
O, ito.
Batya.
Basta pag isa-isa lang sila, tig-iisa lang. Tig-iisa lang sila. Ayan. O, lagyan mo tubig.
Ganyan.
O, okay na yan. Parang konti. Dagdagan mo. May sabaw. O, yan. Okay na yan. Sobrang dami.
Para marami.
Dito naman sa isa.
Para sila.
Mm-mm. Yan. Ilalak mo yan dyan, oh. Yun, para hindi matanggal.
Last one.
O, ito. Ay, dito. O, oo.
Marami pa. Scoop natin to ah.
Yan, tatlo yan, tatlo.
Tatlo. Tatlong scoop.
Mm-mm.
Uy.
Oh, katulad niya, may nasampa na. Habugin mo yan.
Ha?
Pag may sumasampa.
Huwag gumagano.
Oo. Kasi, pap, ano yun, tutukain yung mga ano mo. Patuka mo.
Oh.
Hmm.
Mm.
Three.
Oh, three. Oh, sabawan mo, sabaw. Ayan. Sige pa.
Ito, sa kabila.
Sige pa. Oh, kulang pa.
Ito.
Op, sobrang dami. Oh, sige, okay na yan.
Para marami silang mainom na vitamin.
Oo, oo.
Saan dyan?
Oh, at ako na, eh, pag ganyan, diyan mo alagay sa, ayan, okay na dyan yan. Hindi na matanggal yan. Ayan.
Tutukain nila.
Mm-mm. Hawakan mo. Ayan, ipit na yan. Hindi na yan matatanggal. Mm.
Wala na.
Meron pa.
Ayun.
Madami pa sila eh. Oh, ito, hinugasan ko na to. Oh.
Dami pang.
Oh, lagyan mo ng tatlong scoop niyan.
Tatlong scoop dito.
Oo, itong, oo. Ay, ito pala, ito pala. Tama na, huwag yan.
Yun.
Bitawan mo yan, bitawan mo. Ah, ito, ito, pantakal yan. Oh.
Okay.
Oh, lagyan mo. Kuha ka ng isang scoop.
Para marami.
Yan, isang scoop. Isa lang.
Ma.
Oh, yan, ilagay mo dyan. Ayan. Oh, haluin mo.
Ha?
Haluin mo. Gi, halo maigi. Ganyan lang, oh.
Tapos.
Oh. Oh. Oh, imimix mo lang, mikos-mikos lang. Oh, tapos okay na yan. Oh, huwag mong eh, gano'n, sayang yung patuka eh. Oh, ilan yan? Isa, dalawa, tatlo, apat.
Ito pa.
Iba yan, ibang patukaan yan. Oh, lagyan mo to. Ito, punuin mo. Hmm. Ganun mo. Tuktok mo sa gilid. Para masiksik. Oh. Lagay mo dyan. Hmm. Oh. Ito pa. Oh, lagyan mo. Punuin mo. Oh.
Ay.
Sige, bilisan mo. Ba't ang bagal? Oh. Kulang yata yan. Sige, lagay mo. Dagdagan mo na lang ng kaunti. Oh, tama na. Yan. Ay, isa pa.
Last.
Oo.
Mm. Eh. Ayan. Tapos pag may sobrang ganyan, dagdagan mo na lang sila tig-isa. Tigko konti para balance.
Uy.
Ah. Ah, dito naman. Oh. Oh, yung isa, akin na. Eh, tak-tak mo na dyan lahat ay. Hmm. So, ayan, ibibigay na natin yan. Oh, oh yan. Kunin mo isa.
Ta?
Oo. Diyan, yan, sa malaki.
Ta?
Diyan, diyan.
Dito?
Oo.
Dito?
Di, hindi niya matutuka yan dyan. O, kukuhain niya nung nasa labas. Yan sa loob. Wag, pag ano nang kuha. Oh. Sige, angat mo to. Angat mo. Angat mo to. Oh. Tapos ilalagay mo ganyan. Sasabit mo yun doon, oh. Pag hindi nakasabit yun, matang, ano yan. Oh. Oh, yung iba naman. Oh. Lagi mo isasabit. Oo, dito. Ayos, dito mo ganyan ang hawak, oh. Ganito ang hawak. Ganito sa akin. Yan. Oh. Uh, tatabunan mo.
Para hindi na na matuka.
Uh, uh, kain nung nasa labas yan. Uh, halika. Uh, hawakan mo. Uh.
Dito.
Hindi, baliktad eh. Ayan. Oh. Uh.
Paano? Hindi natatakpan?
Mm-mm.
Kasi lalabanin nila.
Hindi yan. Yan. Oh, dito.
Saan? Last one.
Hmm. Madami pa, oh. Yung mga nagagala, oh. Nandami dyan, oh. Tanggalin mo to.
Uy!
Mamaya na yan. Oh, sige, lagay mo. Huwag mabitawan, ha? Oh, yan.
Buti hindi niya ako tinuka.
Oo.
Abay ba yun?
Oo, mabait yun. Oh, dito. Hindi pa tapos. Dami pa sila, eh.
Wala, malapit na mag-ulan.
Hmm, ito.
Ay. Oh, wala.
Dami niyan.
Ilang scoop?
Ha?
Oh, dami niya na. One, two, three, four, five, six.
O, kuha ka eh. Malaki, malaking scoop.
Ito.
O, tigi isang scoop yan.
Isa.
Punuin mo.
Ha? Parang ganito.
Oo, punuin mo. Isa. Hmm.
Dalawa.
Dalawa. Sige. Tatlo.
Tatlo.
Hmm. Dalawa dyan sa malaki.
Dalawa din sa malaki.
Hmm. Yan, yan. Lagay mo dyan. Sige. Isa. Hmm. Hmm.
Doon po. Uy. Ka.
Tama na, tama na. Tama na yan. Ang dami na. Oh. Okay, lagyan mo na ng ano, mga sabaw.
Sabaw? First piece.
Hindi pa. Oh, tama na. Kabila. Hindi pa. Op. Yeah, ito pa.
Laki nito ah.
Oh. Oh, ito. Ito.
Ang dami niyan.
Hmm. Ayan, pag nakita ng inahin niya, tatalon niya. Oh, okay na, okay na. Sobrang dami na ng sabaw. Kaya gaganunin mo konti. Oh, uulugin mo para masipsip niya yung... Oh, hawakan mo. Dadalhin natin doon sa ilalim ng mangga.
Tara.
Oh, tara. Unahan mo na doon. Ito. Hayaan mo. Nandiyan na sila. Hindi dyan. Dito. Sa kanila yan. Dito yan sa mga gala.
Lagay ko na yun.
Eh, ibaba mo dyan. Oh, kita mo na. Nandiyan na sila. Oh. Oh.
Agawan sila ng pwesto.
Oh, ganyan yan. Kaya, eh, walay-walay mo. Oh, para makakain sila lahat.
Ito na, sa isa.
Oh. Dito, dito sa malayo. Dito.
Yan, diyan ko na ilagay.
Mm, ayan.
Diyan ko na ilagay.
Para hindi sila, ano, para yung iba, makakain yung iba. Oh, katulad niyan, oh. Diba?
Wala.
Kasi pag mauubos na yan, mag aagaw-agawan na yan.
Sabi ko, punto. Okay na.
Okay na. Oh, sabi na. <laughs> Oh, isa, isa, isa.
Wait, Diyan.
Sige, sige. Oh. Ay, sasala eh. Sige, dagdag eh.
Kene. Okay. Buwan din buhok mo.
Op, yeah. Oh, yun, yun, yun.
La!
Oh, yun eh. Eh, dito nagpatuka ka eh. <laughs> Saan ka mapunta? Oh, lagyan mo. Okay na yan.
Bye-bye.
Oh, dito. Hmm. Oh, lagyan mo yan. Okay na. Oh, yun, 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 yun.
Tawagin mo sila! Ina.
Okay na ba? Lapit dyan yun. Tabi mo muna yan.
Diyan. Bis, bis.
Dahan-dahan. Ganyan, oo.
Tuka.
Ayun. Okay na yan. Nawala na yung ano niya dito.
Tinutuka nila.
Oh, okay na. Huwag mo pakaramihan. Unti-unti lang. Yung sapat lang na maubos niya. Hop. Oh, dito.
Malapit na maubos. Ha?
Oo.
Tinuturo niya?
Uh, okay na yan. Parang okay na yan.
Saan?
Ito na.
Bus na.
Oo.